Nagpahayag si North District Board Member Hector Frangue kang anang mga proyekto nga na-implementar sa anang pagpungko sa anang unang termino bilang katapo ng Sangguniang Panlalawigan. Si Frangue, chairman kang Committee on Education sa Junta Probinsyal, ang nagpahayag ng anang Priority Development Fund o kon P D F nga natugro kang gobyerno probinsyal amo ang anang nabulig sa edukasyon kag sa ikayong lawas.
Uh, of course, maintindihan naman na ang among obra na is to legislate. So, secondary na lang ang uh, implementation kag pagbulig sa mga proyekto. But since I am the chair on the Committee on Education, my priority is education and health. That's why during the hospital issue, I supported, no, that uh, uh, proposal. Though may problema pa, but we're still hoping na na mapaubra ta gid ang not only the Angel Salazar but the rest, no, of hospitals in the whole province of Antique. And but uh, going back to education, so uh, I'm trying to extend, no, any assistance on how to be able to improve and maintain the quality of education, no, sa aton mga public schools and also uh, gamay nga contribution sa aton nga mga private schools.
Suno kay Frangue, ana tinutuyo ang pag-improbar kang kalidad kang edukasyon kang mga kabataan nga Antiqueño apisar nga nakulang kang pundo ang natugro kang gobyerno. Nag-ayo si Frangue sa anang mga imaw sa Junta Probinsyal nga amat-amat nanda anay lipatan ang pagbinanggianay bangod sa mahigko nga politika kag tamdon mananda ang mga pumuluyo nga nagakinahanglan kang andang atensyon.
I'm just hoping for a unity here in the province of Antique, unity in the sense na hindi ta man ma-unite, no, uh, sa tanan nga bagay, no. Of course, we will disagree uh, politically, <clears throat> may mga personal interests kita, but when it comes to the issue on how to improve, no, the lives, the education of our people, uh, I'm, I'm asking all our leaders, especially our uh, governor, the congressman, the vice governors, and all the mayors, no, in the province of Antique, including the barangay officials, no, the barangay level, that we should go hand in hand on how to uh, achieve, no, our ultimate goal, no, public service.
Para sa cooppatrol, Hernan Baldomero.